Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. So sa video na ito, meron lamang po ako isa-share sa inyo. Nung nakaraan po, meron po akong tinulungan na isang TNT. Dati po siyang E9 visa. So E9 siya dati, tapos nag-TNT po siya ng less than 2 years dito sa South Korea. So nag-decide na po siya umuwi ng Pilipinas. In-apply po namin yung voluntary exit niya sa immigration. Pagkatapos, in-apply po namin yung kanyang mga benefits. So ngayon, okay na. Nagpunta na po siya sa airport. Tapos, nung chinek po niya, syempre kukuha siya ng resibo para dun sa Gungmin po niya. Yung Gungmin po niya, nag-earn po ng interest amounting to 1.2 million. So, could you imagine? TNT ka na, tapos nag-earn pa ng <laughs> interest yung pera mo sa Gungmin. Ganyan po kaganda yung government ng South Korea. Wala silang pakialam sa mga pera. Minsan kapag hindi mo kinuha yung pera mo, sila pa yung maghahanap sa inyo para kunin mo yung pera mo. Like yung Samsung. So anyway, EPS po, nagtrabaho siya dito sa South Korea as E9. So nung in-apply po namin yung kanyang Gungmin, ang amount lang po ng kanyang Gungmin is 14.9 million lang. So nung in-apply po namin. So ngayon, nung nasa airport na po siya at kukunin na po niya yung pera niya sa Gungmin, binigyan po siya ng resibo ng Gungmin amounting to 16.2 million. Could you imagine? For less than 2 years na nag-TNT siya, kumita pa yung pera niya ng 1.2 million won. So, ganyan po kaganda yung government dito sa South Korea. So, shinare ko po to para may idea po kayo na dun sa mga TNT, kapag yung pera po ninyo na kinuha, halimbawa nag-apply kayo ng Gungmin, iba po yung amount niya dun sa certificate na ibibigay nila. Pagkatapos, pagdating nyo sa airport, iba po yung nakasulat na amount sa na manggagaling dun sa bangko or dun sa Gungmin. So, ibig sabihin po nun, nag-earn po ng interest yung pera ninyo sa Gungmin. Annyeong!